Sa kasagsagan ng sunod-sunod na bagyo at pagbaha, dumagsa rin sa social media ang mga video ng ating mga nagdarahop na magsasaka na nananawagan sa ating gobyerno na taasan ang presyo ng palay. Naalala ko tuloy ang isang panayam na ginawa namin para sa Green and Free tungkol sa paksang natural rice farming. Para sa kabatiran ng lahat, lalo na ng mga magsasakang maaaring maabot ng Tagalog Hunta, tatalakayin ko ngayon ang ilang mahalagang puntos base sa mayamang karanasan ng kababayan kong si Ka Vic Gamboa, isang huwarang magsasaka mula sa bayan ng Ibaan, Batangas. Sinimulan namin ang video sa pagtalakay ng isang pangunahing banta sa pagsasaka sa Pilipinas, at ito ang nakaugaliang pagbebenta ng lupang agrikultural. Bagamat dedikado ang bawat magsasaka sa kanyang gawain, ganoon din kaya ang kanyang pamilya? Nakahanda ba ang mga anak na manahin ang anilay mahirap na gawaing pagsasaka? Mahirap humanap ng manggagawa sa bukid sa panahong ito. Yan ang katotohanan na unang sinabi sa akin ni Ka Vic. Kung papasukin mo ang pagsasaka, ito ang unang-una mong kailangang hanapin. Katulong sa pagsasaka sa lahat ng yugto nito. Mula sa pagbubungkal ng lupa, pagtatanim, paglilinang, pag-aani, pagbebenta, at maging sa pag-iimbak. Taong twenty ten nang magsanay sa natural na pagsasaka si Ka Vic Gamboa. Hindi siya nagpatumpik-tumpik at uh, pagtungtong ng twenty eleven, simu- sinimulan agad niyang gamitin ang kanyang natutunan. Sabi nga niya eh, one hundred percent agad na application ang ginawa niya. Sa naturang mga pagsasanay, nakakasabay niya sa pagdalo ang mga magriritirong guro, inhinyero, O F W, at iba pa at nagsasabing gusto nilang pasukin ang farming. Napaisip tuloy si Ka Vic, eh kung ito nga mga taong ito na ni minsan ay hindi naman naranasang magsaka, eh naiisip na pasukin ang farming pag nagretiro sila. Eh ano pa siya, na buong buhay niya halos ay ginugol na sa pagsasaka. Bakit hindi pa niya ituon ang atensyon dito? Gayong siya naman talaga ang eksperto sa bagay na ito. Kaya yon na naging motibasyon ni Ka Vic na ilagay ng buong-buo ang loob niya sa pagsasaka. Hindi humihinto si Ka Vic sa kanyang inobasyon. Mapapansin mo sa loob ng kanyang tumana pag uh, nagpunta ka, mata, uh, yung kanyang munting palaisdaan na naglalaman ng ilang libong tilapia.
Hindi mo sasabihin mayaman si Ka Vic, pero hindi dahilan ng kakapusan para sumuko siya at hindi subukan ang mga bagay na mag-aangat pa ng kanyang pamamaraan. Paunti-unti, namumuhunan din siya sa green technology gaya ng solar panel. <laughs> At yan ay isa sa mga prominenteng feature ng kanyang bukid.
Ito, ito yung
Gagamitin niya ito sa, hindi pa ito operational, pero ang balak niya rito ay uh, gamitin ito para sa water pump.
ano yung vacuum? Vacuum. So yung napapanood
At sa pamamagitan nito, madidiligan niya ang kanyang mga tanim na gulay nang hindi kumukonsumo ng kuryente.
na dito makikita natin yung actual.
Hindi siya nakapagtapos ng kurso sa kolehiyo na may kinalaman sa agrikultura.
Uh, hindi natin alam kung yung napanood natin sa YouTube kung tunay bagang gumagana o hindi.
Sabi nga niya, hindi niya first choice ang pagsasaka.
Dito natin makikita yung actual.
Pangarap sana niya maging isang marine engineer, pero dahil kapos sa pera ang kanyang pamilya, hindi natupad yon. Bata pa ay katukatulong na siya ng kanyang tatay sa bukid. Pero kapareho niya kaya ang kanyang mga anak?
Ang aking kinuha na energy, yan.
Interesado kaya siyang silang magsaka?
Yan ang pagka kailangan ko doon sa kabilang yun, yan naman tatrabaho.
Ang sagot niya, hindi. <laughs> Kasi nga, kaya nga raw sila nag-aaral. <laughs> Sa tagal ng panahong napatunayan ni Ka Vic ang bisa ng natural na pagsasaka dito sa aming bayan, ni isa raw ay wala pang gumaya sa kanya.
Size ng pond eh.
Aminado naman si Ka Vic na matrabaho talaga ang organic or natural farming.
Kada harvest ko naman, pag nakapaglagay ng laman,
At hindi kasing taas ang ani kumpara sa chemical farming.
Kaya nga, yun source.
Pero kapag tinuos mo at binawas ang lahat ng biniling kemikal ng isang ordinaryong magsasaka, lumalamang pa si Ka Vic dahil wala siyang gastos, as in zero.
Hindi naman commercial ang habol niyo eh.
kasi sa mga training, seminar, kasama,
Ang padaba niya kasi ay pinagpapaguran niya, siya ang gumagawa. Buong araw siya sa parang at pag-uwi niya ng bahay, magbe-vermicasting pa siya.
mga retired teacher,
O F W,
At yan ang inaayawan ng maraming magsasaka sa atin.
mga military, mga engineer, doctor.
Kasi ang gusto lagi nila, instant.
Pero, sabi nila, kasi pagdating na nila ng retirement, maghahanda na sila para sa kanila rin.
Hindi niya ininda kahit ang COVID nineteen pandemic. Hindi nila problema ang pagkain, aniya. May bigas, may tilapia, may manok, may itlog.
At magsasaka.
Kung tutuusin, nakamit na niya ang estado ng food self-sufficiency na <laughs> pinapangarap pa lang ng ibang tahanang Pilipino.
Ngayon, kaya na, kung yun lang pananaw nila,
Eh, sabi nga ni Ka Vic, lagi ba tayong aasa sa gobyerno?
ba't hindi to
Nagbebenta rin ng bigas si Ka Vic, pero ito para sa akin ang remarkable sa kanyang approach.
ilagay yung nila sa pagsasaka?
Nagbebenta lang siya hanggat kaya ng supply niya.
Kayo sa, sa pond ay nagsasaka?
Pero kapag mauubusan na ang kanyang pamilya, stop na siya. Hindi ka na pwedeng bumili sa kanya.
Sinimulan
Ang ang tinapos nyo gaho ay related sa pagsasaka.
Palagay ko, yan talaga ang tamang pananaw na dapat taglayin ng isang
kasi
Mm.
magsasaka. Yung uh, sustainable farming.
Hindi talaga nakapag-aral ko na
Dahil gaano karaming pamilyang magsasaka ba ang nagdarahop dahil
College, bachelor.
palain nung panahon na yon
matapos
Oho, oho.
ay
Hindi kailangan.
maibenta ang kanilang bigas at
<laughs>
Oh, yung
gulay,
ay wala, wala, wala kaya
bachelor degree.
kapos naman ang kinitang
<laughs>
Ah,
pera para ipambili rin ng kanilang pangunahing pangangailangan
may gusto kong eh,
Pero sapul ho ang interes sa pagsasaka niyo?
kasama na ang pagkain.
hindi rin.
Ironic, di ba?
Hindi rin. <laughs>
Ang first choice ko kasi ay marine engineering eh.
Yung nagtatanim ng pagkain, eh, siya pang nagugutom. Pagkain na nga itinanim nila eh.
Ah, oho.
Kaya lang, ibinebenta lahat para maging pera.
Ah, pulis.
Eh, kasi nga, ang laki ng puhunan at, ah, karamihan doon, inutang pa.
Pero ang pagsasaka, bagaman ako'y nasama sa mga dahil hindi ko naman
Kaya ang nagiging goal ng mga magsasaka ay magkapera
mana ko ng tatay ko dito.
So, ah, naing unang nag-engganyo sa inyo yung tatay niyo?
para mabayaran yung utang nila.
Ay wala ka. Nung una na talaga.
Dahil doon sa mga binili nilang mga mataba, mga inputs sa pagsasaka.
Oho. <chuckles> Pero yu yun nga ho yung pinag-uusapan namin kanina nina Ka-R C na sana yung mga anak magka magka
At yan ang tinatawag na vicious cycle
Elementary pa
magka-interest din.
na hindi
lang ako,
Oho.
matakasan ng marami nating kababayang
sabi ko nga, una ako nag-aral sa sa akin.
Oho.
magsasaka.
Lang.
Mm.
Kasi
Hinihikayat ko po kayo na panoorin ang uh, video,
Pero yung mga anak niyo ho ay interesado naman?
ay yun ang isa, hindi rin.
yung buong video,
<laughs> Oo.
Yun, oo.
uh, para kung sakali ay uh,
Nag-aaral eh.
Oho, may mga gumagaya ho sa inyo?
meron pa kayong ibang bagay na mapulot mula sa kwentuhan namin ni Ka Vic.
Marami nang nakaparito.
Kasama na rin si Ka R C Alcazar na isang farming enthusiast
Diba?
Pero dito ho sa atin?
dito sa aming bayan.
Wala.
Ay wala kasi.
Uh, kung hindi pa kayo nakakasubscribe dito sa aking channel,
Hmm, yun ang problema.
Sa organic farming kasi,
Tagalog Hunta, ay
Oo.
yan ang isa, wala rin.
mangyari pong pakisubs-, pakisubscribe at uh, pakipindot
Oo.
Una, napakatrabaho ang
po ng lahat ng notification para tuwing may bagong video dito ay uh, maalerto kayo.
Trabaho. Tapos yung yield mo, hindi kasing taas ng
Aho,
At mang,
yield.
isa.
kung po pwede po ay pakishare na rin sa inyong mga kaibigan.
Pero sa aking karanasan ay
Paki-like na rin. At yan po ay malaking tulong para po uh, maipagpatuloy ko ang paglikha
babagsak din ang chemical. Hindi ko naman sinabi.
Oo.
ng mga content na makabuluhan para sa buhay ng bawat Pilipino.
Ngayon, ah, confirmed ha, yung impending crisis.
Maraming salamat po.
Yun nga ho ang isa.
Oo.
Kaya sabi ko, uh, ang problema kasi kung hindi tayo mag-a-adapt ng mga sistema, yung bagong sistema ngayon, yung luma.
Confirmed yan, ha? Sistema.
<laughs> No, yung luma.
Oo, yung, yung, yung conventional ngayon, yung mga chemical.
<laughs> Oo. Ngayon, ayan, sa nangyari ngayon, naka-global crisis tayo at siguradong dadating yan.
Oh, global na, impending yan. Darating,
At ang pagtaas ng krudo, kasabay na tataas ang mga farm input.
lahat, lahat na. Oo.
Lahat na yan.
Point. Oo.
Kahit tumaas ang abono, insecticide ba ako?
<chuckles> Oho.
Hindi naman ako bumibili.
Hindi ka naman bumibili. Oo.
Meron na rin ako.
Oo.
Oho.
Foliar.
Mhm.
Lahat yan kasi pwedeng gawin.
Kayang gawin.
Ay, halos talaga walang tigil kasi pag galing dito, sa vermicomposting, oh, kahit gabi gumagawa ako.
Mm. Mm.
Papahinga, nagkuko ng vermi para mai-provide. Alam nga namang lahat ay iuupa ko.
Oo.
Mhm.
Di malaki rin. Dati bumibili ako ng organic matter sa Seed C. Kaya nag-trial ako ng mag, mag uh, sarili na, mag-put up ng vermicomposting.
Vermi.
Kaya nung mag-training kami sa Kaharian, dire-diretso na ako doon.
Hmm. Hmm.
Marami na ako ng nasa sa bahay ko.
Nasaan na yung mga bulate mo? Nasa bahay. Oh. Ito yung sample uh, na yung rice uh, pwedeng i-organic.
<laughs> Tenyo yan. Ang uhay naman, hindi naman.
Ilan yung yield mo sa per hectare?
Ang per hectare, itong nakaraan, mababa lang. Nasa seventy lang.
seventy. Uh, ano yun, yung C four?
Ah, hindi ho. Yun ay, ang variety ko noon ay two one six at saka one six zero.
Ayun yung mga binibigay ng D A.
Mm-hmm.
Oo, na high yield. High yield dapat
Mm. Dati kasi ito, gumagastos ako ng, uh, umaabot ako ng twenty-five thousand to thirty thousand.
per hectare.
Pati tao dyan.
Sa ga- sa ano hong- ano ho yun?
Dito sa aking dalawang
Sa loob ng
Sa
yung
sa
conventional farming yun.
conventional.
loob ng isang
Isang harvest.
Sa isang harvest season.
isang aha, yan.
Pero nung nag-organic ka,
Ay, lalo ngayon, sarili ko lahat, eh, more than fifty percent ang nawala.
oo, yun. So, so
Hmm.
Ang uh, dito, kung gumastos ako ng uh, yung hanggang palagay ng fifteen thousand, nasa sa bahay na yan.
fifteen thousand, oo, realistic, oo, realistic. Oo.
Nasa bahay na yung palay.
Nasa bahay na yung palay.
Hmm.
Okay, yung bagang, oo, yung yield mo sa sa conventional farming, mataas nga.
Bababa pa yan ngayon.
Mm.
Malaki naman ang gastos.
Pero malaki naman yung gastos mo.
Hmm.
Lalo na ngayon, yung twenty-five thousand na sinasabi mo, noon pa yon.
Ngayon ho, kulang yan.
Oo, ngayon kukulangin.
Ang sabi nga nila eh, yung isa kong pinsan eh, gumastos siya ay forty-eight eh, bago sala ang production eh.
Ay, sus. Pero, oo, tapos, ganun din, may risk din.
Mm-hmm. Ay.
Oh, ngayon, etong organic, it is going to yield lesser than conventional farming.
Mm.
Pero lesser gastos ka rin naman. So, that is economical din. So, it means viable.
Mm.
O, kung magbenta pa ako ng brown rice, seventy-five ang bigay ko ng brown rice.
Oo nga. Oo. Oo nga.
<laughs> Ngayon, ang bigas ko naman, pinakamababa ko one thousand
Oo, totoo.
Mhm.
ordinary. Ang kapag mga C four, one one.
Oo.
Yung masasarap na klase.
Eh, pareho lang nung, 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 no, pareho lang.
No, ngayon, ang akin naman po, sabi nila, hindi naman ang habol ko talaga itaas ang presyo.
Oo, presyo. Oo.
Kasi, saan ko ma-market yan eh? Ang, ang market ko, nasa paligid lang.
Oo.
Di ilalayo mo yung market,
<clears throat>
Oo.
hahanapin mo yung taong, eh hindi naman ako sertipikado.
Hmm.
Oo.
So, ibig niyo sabihin ang market niyo mismo itong dito na rin mismo?
Dito-dito lang. Mm.
Mga,
Sila E J, di ba?
Ah.
Dito kumukuha sila E J. Binibili ko kila E J eh.
Hmm.
No? Bumibili ko doon nung sa inyo dahil, dahil ano.
mm, oh,
Pero may marami ring advantages na nasa paligid lang yung market niyo, 'di ba?
Oh, kasi hindi ko na kinakailangang lumayo.
Mhm.
Hmm.
Ang isa, kaya sabi kaya sabi ko nga kina Ma'am Ethel, kina Ma'am Ana, Ma'am, hindi naman po kailangan mag-promote.
Ethel, oo.
Magkano lang ang inaani ko diyan.
Oo.
Ilang tao lang kako yan.
Mhm. Mhm.
Ay regular yun.
Hmm. Ubos na.
Oo.
Oo.
Ay kinakailangan pagka kung kinakailangan maglaylo pa ako, baka ako ubusan.
Eh, promote mo na. Oo, oo.
<laughs> Eh siyempre, hindi naman ako papayag na kung walang isasaing.
Hmm. Kuma Oo nga, tama 'yun.
Ayun.
So maganda ang inyong layunin sa pagsasaka dahil patungo sa sustainable farming.
<laughs>
Sustainable.
Yun yung uh, yun nga yung sinasabi
'Yun.
Oo, tsaka
ko.
Oo.
yung, yung ibig sabihin,
Sadyang uh, sustainable, kailangan yun talaga. Kasi dadating ang araw nga, malaki ang magiging problema ng farmer. Lagi pa tayong aasa sa gobyerno.
hindi na kasi ang, ang pag-compute natin ng palay, yung sa yield eh, per hectare, no?
Oo.
O ka, mataas nga yung yield mo per hectare, pero ang mahal na ang inputs mo.
Ito yung isa, bigat.
Oo.
Kinuwan din ako ng ng paniwala naman ako doon sa ating mga hybrid variety.
Oh, yung mga hybrid, oo.
Malalakas, malalakas sa uh, umani yan.
Mhm.
Oo, oo.
Pero pag tiningnan ko yung programa, lutong-luto sa chemical.
Oo, oo, oo. Tadtad yun, tadtad yun.
Mhm.
Pag hindi mo ibinigay yon, hindi rin naman ibibigay niya yung
Wala.
Hindi niyo ma-achieve.
Eksakto yun.
rekomendasyon, yung kailangan talaga yung rekomendasyon,
Oo, eksakto yun.
Mhm.
Susundin mo.
ibibigay mo para ma-meet mo yung production. Pero sabi ko, pag tiningnan mo naman yon, ano naman ang epekto nito?
Yield, yung yield, oo. Tadtad ng chemical. Tsaka, eh, unang-una, tadtad ng chemicals. Pangalawa, ang mahal.
May edad na, sabi ko, huwag niyo nang pangarapin na maghanap buhay sa pagtatanim.
Mm-mm.
Baka kayo naman may pension, ay baka kako masayang lang.
Mhm.
Hindi, yung,
Ang gawin nyo kako ay uh, parang libangan lang, para yung
Mhm.
oo.
kakainin ninyo ay safe.
Safe.
Pero kung sa lupa, at lupa lang ang pag-uusapan, no, ah, marami tayong lupa. Ngayon, isa pang problema dyan, ayan nga, kung halimbawa yung mga susunod na henerasyon sa'yo, hindi mag-interest, instant millionaire sila dyan.
Wala. Ayaw. Uh, uh,
Dito.
<chuckles>
ibebenta yan.
Ibibenta yan. Tapos ito, baka makita natin, meron na tong Pure Gold,
<laughs>
<laughs> Oo, 'yan naman.
Wilcon, S M. Ayan yung isang
Tapos
Pero paano
paglaro
do tapos yun ang magde-define ng progress.
ang ang
Uh, ayan yung magde-define ng progress plus nabawasan ang ating uh,
<laughs>
eh, kaya
productive land.
Oo, 'yan.
nga yung food shortage, palaging parating yan.
Mm. Food shortage. Parating yan, parating yan.
Imposibleng maiwasan yan.
Hindi maiiwasan yan kung ganyan yung uh, ano natin,
Pero ang nung
Attitude natin, oo.
attitude natin.
magpandemya, nga sabi ko, oh, ay di doon sabi ko, ako sabi ko nga salamat sa Panginoon kasi dito ako na focus sa farming.
Kasi kahit na noong pandemya, eh hindi ko naramdaman naman yung pandemic eh.
Gusto mo ikaw naman? Ikaw naman na mag-ano.
Oo.
Kasi nga, oo, anong problema ka ko?
Hindi ka kinakapos. Mm.
Pwede naman akong isang buwang hindi pumunta ng palengke.
Ha?
Oo.
Dumarating naman ang isda, o may isda pa rin.
Oo. Ano yung isda mo? Tilapia.
Tilapia ho yan. May manok, manghuhuli ka lang, may itlog, oh, may gulay.
Oo. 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 May gulay. Oo.
Anong problema mo ni, oh, pupwede ka ba, uuwi ka ba ng bayan para bumili ng abono, pestisidyo? Hindi naman eh.
Hindi rin. Oo.
Hmm.
Sustainable farming, kasi ang target ko nga, meron kang gulay, may palay, may
Mm.
Hmm.
tubig, may isda.
May isda. Kompleto.
Hmm.
Yung pangangailangan mo, at least basic.
Yung basic commodities ay napoprovide mo, masaya ka na doon.
Oo. Masaya ka na.
Ano, sa edad kong ito, sabi ko, at the age of fifty-six, ano pang hangarin mo, yumaman, materially?
Oo. Oo.
Mhm.
Ano, mag-retire.
Abay, mamamatay ka lang dyan.
Hindi, yung, yung, yung gusto ng iba, magre-retire sila, tapos pag-retire nila, magpa-farming sila.
<laughs> Ah.
Eh, ikaw,
<laughs>
Ayun, nandito.
nandiyan ka na eh.
Oh. Pero nag-invest pa rin ako sa farming, katulad niyan.
Oo, nandito. Oo.
Mhm.
Kasi dadating ang araw ay uh, magkakaposible yung uh, shortage ng tubig natin.
Oo.
O at least ay kahit papaano may pang-ayuda.
Meron kang ano.
Kaysa kung kailan dumating saka araw, habagat amihan, ang hangin dito napakalakas.
Ah!
Hindi dito nagtitigil eh. Kaya dito, hindi ko problema eh.
Kasi sinasabi nila yung organic farming, mahirap sa palay yan.
Mm.
No?
Hindi po.
Pero ito, ito yung living sample.
Pero kung tutuusin, eh, doon nga tayo nagsimula eh.
Example. Kahit si, kahit si Manny Piñol eh.
Ari po nung una,
Oo.
Sabi.
nung una, nung
Ang ah,
Anyway.
ako'y sa organic farming, ayaw ng tao. Talaga, negatibo ang pa. Kasi dilaw ang dahon ng halaman ng palay eh.
Oo.
Madilaw kaysa riyan. Kasi, umpisa pa lang. Kasi ang ginawa ko, ang rekomendasyon sa akin ay gradual.
Mm, gradual. Oo.
Ang kwan. Eh, ginawa ko one hundred percent, walang abono talaga.
Conversion.
Tinira mo na agad.
Oo.
hmm, talagang ano.
Ay sabi ko, oh, kung bumunga ka, di bumunga. Kung hindi, eh basta't may makakain ako, okay na.
Ibig sabihin eh, maverick talaga si Sir Vic.
At uh, isa lang ang nakita ko
<laughs> A R C.
Oo.
noon, di nung bumunga, madilaw nga, pero bintog ang uhay.
<laughs> Ay, ay,
Tsaka naka-harvest ka.
Sabi ng mga bata, naku, hindi.
Oo.
Naka-harvest.
Oo.
O, da, para lang,
Tsaka hindi masama yung seventy ha, per hectare
mm,
nung, ang sixty nga ho, eh, ang sixty nga ho, hindi lugi.
na tapos wala kang gastos. Hindi. Hindi ka, hindi masama yun.
Hindi lugi. Pero pag sa chemical, ang sixty lugi.
mm, mm. Dahil may bumili sila ng mga
Yun yung isa.
Oh,
chemical.
Ang isa pa, ang isa pa, ang isang problema, ang conventional, sila nagbebenta ng ng palay.
bumili. Oh, lalo na ngayon mahal.
Mm,
Hmm.
Eh ako, hindi nagbebenta ng palay. Pagka sila bibili sa akin ng palay, twenty-five, ibibigay ko.
mm,
Pero kung hindi kayo kukuha ng twenty-five ang kilo, ay huwag na kayong bumili.
mm,
Huwag na kayong bumili.
<laughs> Kasi ang bigas ko ay forty ang kilo ang pinakamababa.
Hmm.
Kinumpute ko yon, nandun yun sa twenty-five pesos.
mm,
Ay, ba't ko ibibigay ng lugi? Eh, ang bigas nga eh, kinukulang.
Mm. Mm.
O, ba't ko ibibigay sa inyo yung palay?
Oh, di kung hindi man mabenta, may may bigas naman kayo.
Mm. Mm.
Oo, bigas kasi ang binebenta ko
Yun.
Hindi,
Yun talaga,
talaga.
pero pero kung kung pero kung
yung sustainable farming talaga yun.
Ngayon, hindi mo naman masis ang farmer kung naibenta ang palay kasi pagkaani, andyan na yung kukolekta ng inutangan nila ng abono,
twenty-five yung palay, oo. Mm. O, inutangan nila,
Hmm.
ng lahat, ng gastos.
oo. Oo.
Eh ako, hindi ko naman, hindi ko naman inutang yan eh.
Inutang na lahat yan. Inutang. Oo.
Mm.
Bakit? Uutangin, bibilhin ko ba yun? Hindi naman.
Oo. So, ibig kong sabihin, yung ikaw, farm to table.
Yun yung isang,
Oo, farm to table.
Farm to table ka mismo yung pagbebenta mo.
Mhm.
So, ibig sabihin yan, needs niya.
Saka priority niya muna yung needs ng
Oh.
oo,
pangangailangan ng pamilya niya,
So, ibig
sadya sa
oo.
sabihin nun, kung tutuusin, kung mai-improve pa at pagtutulong-tulungan tong organic farming, baka kayanin yung twenty pesos per kilo na bigas.
family, family.
Oo, na target ng gobyerno.
Hindi sila lagi ng problemado. Kaso nga lang, mag-e-effort.
May effort, oo.
Yun yung
Kasi nasanay na tayo sa easy, saboy dyan.
Ay ako, bumalik na ako sa Carabao Motor.
Dagdag effort saka isa pa, actually ang nakiki ang nakikita kong effort doon ay yung dagdag kaalaman.
Oo.
Oh,
Nilagang kape, tuyo at sinangag, bilis na binsa, pritong tinapa, sawsawang suka, bawang at paminta. Ganyan ang almusal, mga kapatid. Nilagang itlog, kamatis na may asin. Ganyan ang laging kombinasyon sa pagkain. Isda man o karne, sadyang mahal ngayon. Kaya't ulam namin ay inihaw na talong. Dahil ako'y lumaki sa pagkain ganyan, kahit anong ihain ng mahal kong nanay, hindi ko na kailangan pa tinidor at kutsara, ang kamay ay mas mainam pa.